Ayan, mga panibagong araw naman po tayo at meron po akong i-share po sa inyo at sana po ay mabigyan po kayo ng aral at meron po tayong mapulot na aral po tungkol po sa mga coins na libo na po ang halaga. Sa naniwala po dyan, patuloy lamang po kayo mag-send ng inyong mga coins. Ayan po, dahil nga po darating ang araw, yung coins nyo po ay mabili at mabili na po yan sa inyo. Ayan po. Ayan po. Ito po yung coins na to mga guys, yung sinasiyasat po natin. Ayan, patuloy lamang po kayo mag-research para po may kaalaman po tayo. Ayan po mga guys, ito po yung mga hard to find. Ayan, ito po yung two thousand seven talaga po ay hard to find. At lalo na po yung two thousand five. Kung meron po kayong two thousand five po mga guys, ay talaga pong mataas na ang collector value po nun. Pero ito po din two thousand seven at talaga po ay napaka hard to find na po ito. Uh, i-check nyo po maigi ang inyong coins. Uh, subukan nyo lamang po mag-check araw-araw kung may maisukli man po sa inyo o bumibili man kayo kahit saan saan. Yan po, baka po kasi sakali po na maisukli pa po ito sa inyo. Talaga po ay libo na po ang halaga po nito. Kaya wag po kayong uh, wag po kayong patuloy lamang po kayo mag-send po mga guys. Yan. Huwag kayong mawala ng pag-asa po na hindi po mabili-bili yung coins nyo. Ayan po, ito po talaga libo na po ang halaga po nito. Ayan po mga guys, uh, lalo na po yung two thousand five. Uh, ito po yung pinakita ko po sa inyo na two thousand seven ay hinahanap na rin po ito ng ating mga kaibigang coin collector. Meron po ako nakolekta po mga guys yan. Ito po yung two thousand seven, nakolekta ko po ito. At patuloy pa rin po ako nagko-collect po ng mga hard to find po. Po. Tatlo po ito at makikita nyo naman po sa coins na to. Ayan po. Kapag maglinis din po kayo ng mga coins kagaya po nito, meron kayo. Ayusin nyo lamang po na hindi po siya magagasgas. Katulad po nito mga guys na walang gasgas. Ayan. Tingnan po natin, frosted po siya. Napakaganda pa po ng coins na to mga guys. Yan. Yan, makikita nyo naman po. Wag lang ako, kung yung coins nyo po ay wala na sa kagandahan, dapat po linisin nyo muna bago po kayo mag-alok. Yan po. Dahil po kapag wala na po sa kondisyon yan, talaga pong hindi na bibilhin po sa inyo. Yung two thousand seven lamang po at saka yung two thousand five. Kung meron po kayong makikitang two thousand six na one piso, two thousand five, two thousand six, two thousand seven, two thousand eight. Yun po talaga ang wala na, mahirap na talaga hanapin yan. Yan sabi ko po sa inyo, swertihan lamang po mga guys kung yun po ay maisukli po sa inyo. Ayan po. At meron din po ako dito na piso po na two thousand three. Ayan po. Ang kadalasan po natin makikita sa two thousand three ay wala na po sa kondisyon. Ayan po, meron po ako dito na coins na two thousand sa two thousand three. Ayan, ngunit po dito po tayo muna sa two thousand seven kasi po marami po talaga ang nagtatanong at kung meron na ba daw itong collector value po sa ngayon. Kaya patuloy lamang po kayo mag-send. Kaya at kung meron po kayo, uh, i- i-send nyo lamang po, mag-join po kayo sa ating uh, group po sa Facebook page. Yan. At sa market naman po, ayan, subukan nyo lang din po doon sa market. Ayan po. Then nga po makikita nyo po uh, kung magkano na po ito sa market. Yan, depende po kasi sa coins na hinahawakan nyo kung yun po ay good condition pa. Ayan po mga guys. At ito naman po mga guys yung two thousand three. Ayan, at saka two thousand ten pesos. Itong hinawakan ko na two thousand talaga po ay mahirap na po ito hanapin at napakaganda pa po ng kanyang kalidad. Ayan po, hindi po kagaya ng ating nakikita. Madalas po natin makikita na coins ay wala na po sa kondisyon. Pero kapag ito po yung makikita nyo, yung two thousand three kagaya po nito, ay good condition po. Napataas na po ang balik, ang value po nito. Ayan po. Ito po yung binabanggit po natin ng mga coins ay talaga pong huwag po natin baliwalain po ito. Dahil po yung hard to find po ay talaga pong mataas na ang mga value po. Kung meron po kayong two thousand five, yan, huwag kayo magsawa po mag-send sa ating comment section at sa mga grupo po natin. Patuloy lamang po kayo mag-send ng mga picture. Ayan po. At lalo na po yung mga hard to find o ano po yung mga hinahanap po ng ating mga kaibigan coin collector. Yun lang din po ang ating i-send sa ating comment section.
<clears throat> Kaya wag po natin ito baliwalain po mga guys, itong mga coins na to, dahil napakataas na ang mga value po nito. Kaya yung iba po kasi po uh, hindi po kasi naniwala na meron ng mga value po ang ating mga hard to find na mga coins. Yung mahirap na po uh, huntingin sa ating sirkulasyon. Ang ating hanapin po ay yung two thousand five, two thousand six, two thousand seven, two thousand eight. Yun po talaga ang hard to find po na coins at libo-libo na po ang collector value po nun. Yan po mga guys, sa niniwala po dyan, patuloy lamang po kayo mag-send ng inyong mga coins. Hindi man pa sa ngayon na mapili at mabili-bili yung coins nyo, balang araw po mapapansin din yun. Yan po, dahil nga po araw-araw po mga guys na nagche-check po tayo ng ating mga comment section. Yan po. Kaya patuloy lamang po tayo na mag uh, hunting at maghahanap ng ating mga coins. Ayan po mga guys, uh, ito po ay talaga pong one thousand five hundred to three thousand five hundred na po ang value po nito. Ayan po, katulad po nito na two thousand. Napaka hard to find na po ito. Mahirap na po ito i-hanapin sa ngayon. Kung may sukli man po sa inyo, huwag nyo nang pakawalan po. Ayan po mga guys, lalo na po yung ito na two thousand three. Ayan, ulit-ulitin ko po sa inyo, two thousand three at saka two thousand seven. Ayan po. Lalo na po yung uh, two thousand seven po nito. Napakataas na po ang halaga po nun, yung two thousand seven na ten peso. Kaya wag po natin ito baliwalain po mga guys, yung mga nakikita nyo po sa ngayon dito po sa ating mga video. Ayan po mga guys, patuloy lamang po kayo mag-send po para po makakat isang piraso po ay malaking tulong na po ito sa atin. Ayan po. Kasi sa isang piraso po nito at pwede na po na ito, uh, katumbas po ito ng isang sakong bigas po. Yung value po nito. Ayan. Kaya sa hanapin nyo po sa one piso yung two thousand five, two thousand six, two thousand seven, at saka yung two thousand eight. Yung po talaga yung two thousand eight po ay three thousand five hundred. Yung two thousand five naman po ay magkakaparehas lamang po ang kanyang value. Ayan po mga guys, sana po nakapulot po tayo ng aral tungkol po sa mga coins na ating hanapin. Salamat po and God bless po.